Timplada ning imong hollow block ya? Unsa ni nga kuan, kuya, number 6?
Number 6 niya.
Ah, number 6 ni siya. Pila ka karatilya ni siya, kuya? Ang imo ah.
Kuan ni siya, unom.
Unom ka karatilya nga san kuan screen san, isa ka sako nga semento, pila ka kuan, duha ka salmon nga molasses. Gyapon.
Sara.
Isa ra ka salmon nga molasses ang imo ah. Pila ka kuan ang pagawas ani?
Duha ka balde og tunga nga tubig.
Duha ka balde ug tunga nga tubig ang molasses.
Kanang molasses tungaon na siya sa ag sa kabalde.
Dayon. Sige, himo kuya.
Ang mixing ani niya,
Paghimo lang yun, paghimo. Okay, mo ni siya. Ang mixing istorya lang ya.
Ang mixing ani niya kan. Oh. Sa pag-mix ani sa semento, katulo nimo balihon.
Katulo bali.
Katulo ang bali sa pag-mix sa semento.
Dayon.
Pero pagbasa na ang ikatulo, sugod na dahil basa. So balihon ang na sa kaduha ang pagbasa.
Ah.
Oh, nara siya.
So ingon ani ra mga teknik ni kuya, butang sa frame ang ilang minasa, tampiron, tamper, tamper, dili mo kay kusog nga tamper, hinay lang ang mga tamper dayon kuan. No. Dayon ibutang diha. Pagkaugma din kuya, after 12 hours magbunyag dayon para masison ang kuan.
Oh, ang kan, full block.
Ha? Masison ang hollow block. Bunyagan dayon siya. So, ingon ani ra gid ka simple kay ang amo ang mga kuan diri panginabuhi. Adlaw-adlaw na mo nga mga panginabuhi. Ano yun, mo ang mga finished product ni kuya sa number 6 nga hollow block. Oh, gahi is tanan. Oh, di gid nimo na bisan pag imo nang ibundak-bundak, dili gid niya siya makuan. 100 ra ang pagawas. Unom ka karatilya, isa ka sako nga simento, duha ka balde og tunga nga tubig, o isa ka salmon nga molasses. 100 pieces kabuok ang pagawa sa number 6 standard nga hollow block. Bali-balihon dayon og katulo. Mao ra gid na siya ang kuan. Okay, kuya, thank you kayo, kuya.
Okay.
Okay, sige, dire na punta pakita na to na ito mga finished product na to. Oh. Finished product na to. Pero tinaghanag ay ta karon og mga finished product nga mga kuan. Oh, napas kuya dire oh.
Mga unta.
Oh, mga unta oh, lami kay sudas kuya oh, sus oh. Rambo, napas Rambo, napas si kuya isa oh. Nang video ba ni niabot na og 40,000 sa upat ka adlaw. Okay, mao na ni ato ang mga finished product. Salamat. Og gibiyaan na pud nako ako ang tindahan. Bye-bye. <laughs> Ha? Nara mo pala ito wire?